So magpa, sige. So magpalaro ko ngayon. Doon ang pa, sino, sinong mauna doon, may may premyo, bibigyan ko ng isang daan. So itong premyo. So, so sinong sasali sa inyo? Oh, sige, sige, sige. Sige, sige, sige. Ah, linya, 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 linya. Sige, sige, linya, linya kayo. Sige, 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 linya. Sige, oh, sige, dito, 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 dali. Dali. Atras, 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 atras. So, go, sige. Sige, magbilang ko ah. Kasi muna nito mo sa sinilas, na pula. Ah, sige. Okay guys, palaro ko sa mga bata guys para masaya naman sila. Sige. Ah, ah, dul kay ka, marukay ka. <laughs> Dito, palayo, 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 palayo. Palayo, palayo. Ah. Sige, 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 sige. Sige. Sige, sige, ah, sige. Ready? Ready? One, two, three. Sige, sige. Sige, sige, sige. Sige. Oh, maro, maro. Ah, so, <laughs> so ito, so ito ang pera mo. Kunin mo ang pera mo. Nanalo ka? Oh, sige, ito ang pera mo. Oh. Okay. Nanalo. <laughs> So may pera siya, nanalo siya. So ganun, <laughs> ganun lang kasi yung palaro ko. So guys, subscribe my YouTube channel, Mike M. Yusoph. Click the button. Like and share po. <laughs> So ganun lang pa guys. Enjoy na enjoy yung mga bata. At least kahit na sa konting bagay lang, mapasaya mo yung mga bata. So ito guys, naliligo kami dito. Ayan mga kasama ko dito, yan o. <laughs> Yan baby, hi baby. Ano? Si baby. Hi baby. Yan, sarap maligo dito, libre, walang bayad. Papunta ka pa sa beach, magbabayad ka pa. <laughs> So, walang bayad. Pre-COVID na sa amin. So ito guys, ang saya-saya dito. So ganun lang kasaya. Yan. Ayan lang dito sa amin. Bunso, diri bunso. Ayan. Hello baby. Hi baby. Oh, ito sa bata oh, naliligo ang bata oh. Hi baby. Hi. So yan. Oh, sila sulit ang sulit ang vacation namin ni Bunso. So guys, halina kayo sa lugar namin, masarap maligo. Kahit may COVID, sa dagat wala namang COVID. So thank you guys. Subscribe my channel. I love you. I love you guys. Bye-bye.